Kate Ann, hindi ka natatakot?
Kaso hindi po.
Mga sundalo ang mga niloloko mo?
Sir, hindi ko po yun niloko, sir. Diyos ko po.
Marami din po siyang naloko sa, sa kanila. Dati po siyang nakatira sa Laguna, yung may nag-concerned citizen po na nagsabi sa akin. Ngayon po, iba-iba po ang statement niya na kung saan po siya nakatira.
Maraming monete sa nagsabi kanina pag gusto din na makita uh, yung picture ni uh, Ma'am Kate. Sige. Sure kayo, hindi kayo nagkamali? Odette?
Ang kapal ng mukha niya, sir. Sobrang... Bakit gagamitin ko yung pera mo? Yung pera mo, binili ng kahoy, hindi ko kung saan ginamit. Dahil papatunayan ko yan, magkaso ka ngayon din. Nag-complain siya dyan, tama siya. Nag-complain siya para magpasikat dyan. Hindi ganon.
Private Pabalate, sir. Magandang hapon po, sir.
Good afternoon po, Sir Raffy.
Sir, paano niyo po nakilala si Kate Ann Madraga?
Bali po sa F B po na kami nagkakilala po.
Nung makilala niyo po siya, niligawan niyo po siya, nagligawan kayo sa F B.
Opo, tinatanong ko po siya kung may boyfriend siya. Yan. Kung basta po yung tinatanong ko po siya.
Okay. Pero nung mag-uusap kayo, yung po, sir, ay video call. Nakita niyo po yung itsura niya.
Opo, video call po. Tapos makailang beses din po kami nagkikita ng personal.
Nakita na po kayo in person, face to face, uh, sir?
Opo.
Ah, nakita na kayo in person.
Opo.
Nakapag-date na kayo.
Hindi po kami nakapag-date ng asa ano po yung regular date po na
Bakit po? Nagkita kayo, paano po yung nung magkita kayo, nag-usap lang kayo or nag-dinner?
nag-uusap lang po kami.
Wala pong nangyari.
Tapos yun po yung pinag-uusapan po namin about dun sa business niya po.
Ah, may business po siya.
Opo.
Gusto ko lang liwanagin, sir, ha?
Which is yung
Wala pang nangyari sa inyo.
wala pa naman po.
Ilang beses po kayo nakita in person at pinag-usapan yung business?
Mga walong beses na po. Actually, ano po, kahit nung una po kami nagkakilala po, nag-uusap na po kami tungkol sa business po.
Okay. At nang dahil po doon, ibinigay niyo po yung inyong A T M sa kanya. Pinahawak niyo sa kanya yung inyong A T M, tama?
Opo, pinahawa ko po sa kanya po.
Ano na po yung business?
Ah, uh, which is yung kahoy po. At saka mayroon pa po siyang sinasabing yung milk tea na pinapractice niya po ako.
Milk tea at saka kahoy. Okay.
Opo, pati yung kahoy po.
Umabot po sa three hundred nine thousand ang mga nawido niya po sa inyo pong A T M. Tama?
Opo.
Okay. Ano nangyari, sir? Nalaman mo na hindi pala siya totoo sa iyo kaya nagkahiwalay na kayo?
Ah, uh, yung una po, medyo unti pa lang po yung mga uh, doubt ko po sa kanya. Pero nung tong habang tumatagal po, yun na nga po, parang nagtataka na rin po ako sa mga kinikilos niya po. Kasi minsan po pagtatawagan ko siya, sasabihin niya palagi siyang busy.
Mm-hmm.
Tapos minsan naman po yung gabi na madaling araw, inabot ng madaling araw po, nag-video call, nag-video call po kami.
Kate Ann, magandang hapon po, ma'am.
Hello po.
Okay. Sa kabilang linya, ma'am, si Private Juvic Pablate, kilala niyo po siya?
Yes, sir po.
Okay. Ang kanyang reklamo ay uh, nakapag-withdraw na po kayo ng three hundred nine thousand sa kanyang A T M and then nahalata niya na niloloko niyo lang siya para sa isang negosyo.
Yes. Hindi po, sir. Hindi po yung totoo. Hindi po yun, sir, totoo. Ang totoo niya, ang totoo niyan po, sir, gustong-gusto na po nilang ibalik yung pera. Once, since alam po nila na illegal po yung kahoy na binili nila. Siya po yung nag-unang nagsabi na mag-i-invest siya. At kahit pupuntahan po nila yung kahoy, sabi ko po sa kanila, alam niyong illegal yan, kung gusto niyong mabawi yung pera niyo, iku- kunin niyo yung kahoy doon, kunin niyo yung kahoy, at wala na akong pakialam kung gusto niyo agad makuha yung kahoy niyo. Sabi ko, kahit kayo na ang mag-deliver, sir, yun po yung sinabi ko sa kanya.
Sa
Hanggang hindi po nila naiintindihan yung sinasabi ko, kahit po lahat ng chat namin, ikunin niyo po sa kanila, papayag po.
Te- teka muna, teka muna, ma'am, ma'am, kayo po yung nag-withdraw ng pera sa kanyang A T M. Bakit napag-uusapan natin ngayon tong kahoy na illegal? Anong kinalaman ng kahoy na illegal doon sa pag-withdraw mo ng mga pera sa kanyang A T M card?
Yun po, yun pong pera na yun, sir. Sabi niya po, ikaw na ang mag-withdraw, ikaw na ang, yun po yung pambayad po niya sa kahoy. Na ilik, yun po yung ininvest niya po yun, sir. Wala po diyang involved na kahit na ano, na kung saan gagamitin yung pera, kundi din lang po sa kahoy.
Okay, sandali lamang po. Private uh, Juvic, ibinabalik niya sa inyo yung inyong akusasyon na ikaw raw ang may kasalanan dito dahil gusto mo mag-invest sa isang illegal na kahoy.
Opo, opo. Ano po, yung una po niyan po, hindi ko po alam kung illegal po ba o kung ano po yung sinasabi niyang kahoy. Kasi po, sinasabi niya po, eh, may meron daw po silang furniture.
May furniture shop?
Opo, furniture po na, yun nga po, yung araw na din po nun, nag-video call po kami tapos may sinend po siyang video na tinatanong ko po siya kung busy siya. Tapos nag-send po siya ng video na may sinasalansan po sila ng kahoy nung mga bandang alas tres ng umaga po.
Okay. So yung kahoy na binili nila, walang kinalaman doon kung sino yung pinagbilhan. Basta sa iyo, yung pera lang. Ganun ba yon?
Opo, wala pong ano po.
Hindi ikaw ang nagturo sa kanila, hindi ikaw nag-canvas, hindi ikaw nakipag-usap, nakipagkontrata, nakipagpirmahan doon sa may-ari ng kahoy.
Hindi po, wala pong kahit, kahit po resibo o ebidensya po na nagpapatunay po na nabili yung kahoy o kahit ano pa pong mga ano, wala po.
Okay. Gusto ko naman siguro. At hindi mo nakaharap yung mga nagtitinda ng kahoy kung sino man yung mga yon.
Hindi po.
Okay.
Hindi rin po.
So, Kate, hindi mo pwedeng mayugnay dito si Private uh, Juvic sa mga sinasabi mong illegal na kahoy.
Yes po.
Wala siyang kinalaman dito. Kahit saan korte makarating, maabsuelto siya rito. Dahil hindi naman siya nakipag-usap sa, sa mga tao na nagbebenta ng illegal na kahoy kung illegal man yun na sinasabi mo.
Hindi po, sir. Hindi po, hindi po, sir. Oo nga po, sir. Pero po siya po yung nagsabi na doon po ilaan po yun. Tapos po, habang nagtatransact po ako sa ibang tao, tinatawagan ko din po yan, sir. Alam niya po yun sa sarili niya. Nililinis lang po niya yung pangalan niya dahil kung ano-ano na po niya sinasabi sa akin.
No, no, sandali lang, Kate. You know better. Now, sinabi niya, sige, bilhin mo yan ng kahoy, yung perang Uh, na-withdraw mo sa A T M ko. It doesn't mean na ang gusto niya bibili ka ng kahoy na illegal. Bakit niya gugustuhin yung sundalo siya? Why would he do that? Siyempre, gusto niya yung legal na kahoy.
Sir, hindi po, hindi po sir. May mga kondisyon po.
At saka, at saka, at saka ma'am, nasa idiskarte mo yon na para bumili ka ng kahoy na legit na para magamit mo sa inyong furniture business. Pero sa nakikita ko ma'am, nililis mo yung issue eh.
Hindi po sir yun para sa furniture po, para po yun sa babagsakan lang po yun ng mga kahoy, mga dos lapad lang po yung ibabagsak, hindi po yun para sa furniture.
Kaya nga para, para saan yung mga kahoy na binili mo?
Yun po sir, para po talaga yun sa pambiyahe, ibabagsak po namin yun sa ibang tao. Hindi po yun gagawing furniture o ano man. Ah, hindi ko po alam kung anong gagawin.
Okay, ganito, ganito na lang. Since ikaw nag-withdraw ng pera sa A T M, dapat ibalik mo. At ikaw nang bahala tumugis doon sa mga tao nagbebenta ng illegal. At pwede pa siguro kitang tulungan kung talagang totoong sinasabi mo. Tugisin yung mga nagbebenta ng illegal na kahoy. For the meantime, yung perang i-withdraw mo sa kanyang A T M, pakibalik lang. Otherwise, magkakaroon ka ng kaso.
Opo, yun nga po yung sabi ko sa kanya, sir. Kaya nga po kanina, nag-consult po ako kanina sa attorney. Yun po yung sinabi sa akin. Sabi nila sa akin, pwede mo namang hindi kausapin sila eh. Pero sabi po ng mga staff niya, depensa mo yung sarili mo. Kasi, oh, ang sabi po sa, ang sabi po sa akin ng attorney kanina, sir, pag daw po nagkakasuhan na, si ano po, sir, si, Sir Al, si Alvin po.
Tama nga ma'am, tama nga. Binigyan kita ng pagkakataon para makapagsalita. Sige. Anong pangalan po ng attorney ninyo? Attorney Alvin, ano apelyido? At anong telephone number ni attorney? Kausapin ko. Tawagan niyo rin si Attorney Gary Tungol ng A C I S para panyero to panyero mag-uusap. Para yung aboga.
Alvin M. Esconde po, sir.
Ano?
Alvin M. Esconde.
Alvin Esconde. Siya yung abogado nyo.
Hindi po, sir. Doon lang po ako nag-consult kanina. Tapos kung daw po magkakasuhan, tsaka ako na lang daw po siya kunin.
Okay, meron ka number niya.
Hindi ko po, sir, nakuha kasi nag-walk-in po ako doon kanina po nung may tumawag sa akin. Nagpunta po agad ako doon.
Okay, sige, sige. Well, pag nademanda ka, sige, karapatan mo na kunin sino man abogado ang gusto mo. Pero ito mangyayari ngayon.
Opo.
Uh, tutulungan namin tong si uh, Private uh, Juvic na magsampa ng kaso against you. Gusto mo kausapin siya bago magsampa ng kaso? Go ahead po, Private.
Hindi na po, sir, kasi hindi na po, sir, kasi puro kasalingalingan na po. Kung gusto nila po ng kasuhan, sige po, kakasuhan ko din po sila kasi yung po mga sinasabi nila, hindi bahala na lang din po yung attorney ko yung makipag-usap sa attorney niya.
Ah, sige po. Ano, ano po ikakaso nyo kay, kay Private Juvic?
Hindi ko po alam, sir, basta magko-consult po muna ako.
Kukonsulta ka. May pangkonsulta ka ba?
O, opo, sir.
O, imbis na magkonsulta ka, magpagod-pagod ka pa. Ibalik mo na lang pera, di tapos. Ito ah, ito, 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 ito.
Hindi, yun nga po yung sabi ko, sir.
Hindi ko alam kung yung kausap mo ba talaga ay tunay na abogado. Hindi, ito tunay na abogado, ito, sertipikado. Attorney Garrett Tungol ng A C I S Party List. Magandang hapon.
Yes, magandang hapon, sir.
Attorney Garrett, sa napakahabang panahon na, withdraw ng withdraw ito sa A T M, itong si uh, Kate, sa A T M ni Private Juvic.
Mm-hmm. Yes, sir.
Although binigay ni Private Juvic yung A T M niya dito kay uh, Kate, pero sa kanyang pagkaakala, ito ay bibili ng uh, negosyo or uh, pang negosyo uh, dahil na, napamahal siya dito. Yung pala, eh, hindi naman pala totoo ang pinagsabi ni babae dahil gusto lang siyang perahan. So meron bang kaso dito sa babae?
Yes, meron, sir. No, uh, this is estafa by false pretenses kasi kailangan, ano ba ang purpose kung bakit binibigyan ka ng access sa pera? One is that ang declaration is magtatayo po ng business. Eh dito, mukhang wala namang business or wala man lang attempt to put up a business na nangyari.
Hmm.
So definitely, there is deceit here. May pangloloko, Sir Raffy. Eh, ang ginamit niyang pang-convince, eh, yun nga, this is for us, this is our future, tatayo ako ng business. Mukhang wala naman. Mukhang pang sariling intention lang ang ginamit. So again, there is estafa.
Ilang taon ba pag-estafa? three hundred thousand pinag-usapan natin dito, ha?
Pa natin, wala pa pong mga four years ang ano, three hundred thousand for estafa, Sir Raffy. Kasi it would depend on the amount po. Uh, may mga thresholds po yan sa ating batas at ginagraduate po yan depending on the amount na nakuha at nanakaw.
Okay, sige. Sandali mga Attorney Garrett.
Kate, mas mabuti pang ibalik mo na lang yung pera kasi para wala nang...
Alam mo, ikaw lang naman yung nagpahaba, eh, pinahaba mo lang. Parang kang nagpapasikat sa totoo lang dahil alam mo yung convo natin.
Ikaw ang nagpahaba kasi ilang beses, ilang beses mo nang pinapangako na ibabalik mo pero ang tagal na ng araw hindi pa bumabalik sa akin yung pera.
Dahil sabi, wait lang ha, alam mo nung nakuha yung pera, nabili na yung kahoy, inabili na yun, late na yung bayad mo. Tapos sasabihin mo, wala, walang evidence na nakipag-usap yung kahoy dahil una pa lang, wala pa kaso ko na yun dahil ina-update kita, tinatawagan kita.
Nabili, ano yung pinanggastos mo pa? Pinanggastos mo pa yung pampaayos ng ngipin mo. Di ba sa akin din galing yon?
Okay, sandali pa, sandali pa.
Ilang beses.
Okay, maraming monete sa nagsabi kanina pag gusto din na makita uh, yung picture ni uh, Ma'am Kate. Sige. <coughs> Sure kayo? Hindi kayo nagkamali? Odette? Sure ba kayo? Ah, sandali lang. Ah, baka nagkamali kayo. Sandali. Ah, ano yung picture na yun?
Ito, Idol Raffy, sinend po yan ni, ah, ni Ate Kate dito kay, kay ah, Juvic. Kasi nga daw po, papaayos nga daw po siya ng ipin. Yung pinang-ayos po niya ng ipin daw po as per Sir Juvic ay kinuha niya po dun sa A T M ni Juvic.
Bridge.
Opo, bridge. Tapos ito po sinend din po ni...
Okay.
Opo, meron din pong copy si nanay ni Juvic.
Okay. Attorney Garrett.
Yes, sir.
Okay. Yung parang pambilisan ng negosyo, pinangpustiso <laughs> nitong si girl. So, estafa talaga ito.
Aha. Yes, sir. Kasi ang purpose naman is para sa business. Hindi naman ibebenta yung ngipin siguro. So, hindi naman po <laughs> pasok doon sa reason kung bakit niya nakuha yung pera. Again, buhay po yung pangloloko, may deceit, which is the essential element po ng estafa. Tuloy po yung kaso natin dyan.
Alam mo, worst case scenario, pwede ba yung ngipin? Sabihin na lang ito ni Kate kasi bridge ito. Mahal nga talaga ang bridge. Tanggalin yung bridge at ibalik na lang. <laughs>
<laughs> Ipahila na lang natin yung ngipin, sir. <laughs>
Okay. So, maliwanag na estafa to talaga, Attorney Garrett, ano?
Kasi may panloloko po. Again, yung false pretense niya is magtatayo ako ng business. Eh, mukhang ang nayari lang yung ngipin, sir. So, this is estafa.
Ayun. Sige. Salamat, Attorney Garrett, ng R C S Party List. Private. So, pwede tayo magdemanda kung gusto niyo po.
Yes. Opo, opo. Ah, si Raffy, maliban pa po dun si Raffy, marami pong nagreklamo po sa kanya at nagsusumbong din po sa kanya.
Okay sa'yo? Yes, sir.
Tungkol po sa kanya na marami din po siyang naloko sa, sa kanila. Dati po siyang nakatira sa Laguna, yung may nag-concerned citizen po na nagsabi sa akin.
Ngayon po, iba-iba po ang statement niya na kung saan po siya nakatira. Minsan po, sinasabi niya sa Tanay Sampaloc, Rizal siya nakatira. Sumunod naman po, sabi niya may bahay siya sa Bulacan.
Okay.
Tapos yung concerned citizen po, ang sinasabi niya naman po, meron po siyang bahay sa Laguna at isang taon na rin daw po siyang pinaghahanap.
Sige. Sige, nagsasalita si Kate. Kate?
Sir, ang kapal na mukha niya, ano sinasabi niyang galing sa bridge yun? Siguraduhin niya, sir, na galing yung, yung pinagpa-bridge ko sa pera niya. Ang kapal ng mukha niya, sir, sobrang... Bakit gagamitin ko yung pera mo? Yung pera mo, binili ng kahoy, hindi ko kung saan ginamit. Dahil papatunayan ko yan, magkaso ka ngayon din. Lalabanan kita. Yan ang sinabi ko sa'yo una pa lang.
Sige. Sa, sa, saan ka kumuha ng pera pang pa, pampapustiso para hindi ka na maging bungal?
Sir, ako po naghahanap buhay po. Ako nagkakahoy po talaga ako dati pa lang.
Sige, ano po, ano pong hanap buhay niyo, ma'am?
Ang... Yun po, sir, yung pong laging. Ang kapal ng mukha niya.
Laging. Okay, sige. Saan po kayo naglalaging?
Sa Cagayan po, sir.
Cagayan.
Sa Isabela.
Anong pangalan po ng anong pangalan po ng inyong laging concession?
Hindi po yun, sir. Yung po ay, yung pong minsan po, nagpapaputol ako tapos pinapadeliver ko lang po.
O, so ibig sabihin illegal laging ka.
Wala po siyang pangalan.
Nag-illegal laging ka kasi kailangan meron kang concession, meron kang permit. Laging concession at permit.
Hindi, sir. Meron po yung ano, meron po yung cutting to permit tsaka transportation permit.
Kaya nga, sa saan ka nakakuha ng cutting permit? Sino nagbigay sa'yo ng cutting permit?
D E N R po, sir, ang nagbibigay ng tsaka.
Anong pangalan nagbigay sa'yo ng permit? Pwede mo ba kayong padalahan ng kopya ng permit?
Sir, ang nagpapaputol po kasi niyan, yun pong mismong pinapagbilhan ng lupa. Anang kahoy po, hindi po ako. Ako po yung taga-transpo.
Ma'am, pag nagbigay ka sa akin ng mga pangalan, pati yun madadamay sa kaso. So ibigay mo sa akin pangalan ng magpapa, yung mga nagpapahintulot sa'yo magputol ng kahoy, yung sabi mo taga-D N R, nagbigay sa'yo ng permit, lahat yun ibigay mo sa akin at pati sila makakasuhan. Sige, ibigay mo yung mga pangalan isa-isa.
Sasabihin ko na lang mamaya pagka off-air na po.
Hindi pwede. Dapat transparent on air.
Hindi po, sir, kasi po, yung pong kahoy na yun is mahogany po. Yung iba, illegal naman po talaga yun.
Oh, alam mo naman pala illegal na mahogany. Eh di lalo ka madidiin dito.
Hindi po, sir. Legal, legal po talaga yung mahogany na putulin po.
No, no, pag nagputol ka ng kahoy, kailangan mo ng permit. Ngayon, sabi mo may permit ka.
Oo nga po, sir. May permit.
Sino nagbigay sa'yo ng permit? Sino pumirma ng permit? Anong pangalan ng tao? Para pati yung kakasuhan namin.
Three, sir, ba- three months po yung processing nun bago po maibigay yung permit.
Okay, sandali. Ah, Odette, yung maayos naman na picture para makita naman nila. Okay, yung, yung maayos na picture. Ayan siya. Oh, maganda naman pala may ngipin. Ayan, oh, maganda si ma'am. Ma'am, in fairness, maganda ka raw, sabi ng netizens. Maganda na scammer. Ah, sabi ng netizen, maganda raw po kayo na scammer, ma'am.
<laughs> Hindi, kung gusto niya po, patunayan po niya, edi magkasuhan po kami sa korte dahil unang-una po, sinabi ko na sa kanya, kung anong gusto mong mangyari, sige, magkaso ka, lalabanan na lang kita.
Saan ka ngayon nakatira, ma'am? Para doon namin ipapadala yung ano, sa Pinas. Sabi mo nga, sige, lalabanan mo siya. Good. Yan ang gusto ko marinig.
Opo.
Saan po yung inyong address para doon po namin ip- ipadala yung subpoena?
Opo. Sampaloc, Tanay Rizal po, sir.
Sampaloc, Tanay, Rizal. Sige, doon namin padala. Ang tunay mong pangalan is Kate Ann Madraga.
Opo. Opo, lalabanan ko po yan, sir, kahit sampu kami yan magdating.
Mer- meron, meron po siyang, Sir Raffy, meron po siyang pangalan na magkaiba ng apelyido.
Dahil alam ko po, puro kasi sinungalingan yung sinasabi niya dahil siya ang complainant, siya na ang mananalo. Hindi po ganun yun.
Private, anong gusto mong sabihin, sir?
Meron po siyang dalawang I D na sinend po sa akin ng concerned citizen po na nagreklamo po. Ang isa pong I D is Asedelio po yung apelyido niya. Yung isa naman po Madraga.
Okay, meron pang Asedillo. Okay, bakit ka gumagamit ng iba-ibang ah, pangalan?
Po, porke may ganun pong I D, ako na po ang naggawa nun. Hindi po ako ang nagpagawa nun dahil po napakadaming naninira sa akin. Kaya sabi ko po, nun pong nakaraan, kinausap ko po siya, nagtanong po ako dun po sa Prame. Kaso po yung pinagtanungan ko po is I M E G. Ayaw po nila magbigay ng mga pangalan nila. Lumapit po ako dun, sir, para alamin ko kung ano ba talagang dapat kong gawin.
Okay, sige. Anyway, ma'am, ipapadala po namin sa sinabi niyong address yung uh, subpoena. Kapag hindi po kayo umaten o hindi niyo po sinagot yung subpoena, then ito po ay aakyat sa judge. And pag umakyat sa judge, mawawaran po kayo. Once nawaran po kayo, ipapaskil po namin ang inyong litrato sa lahat ng social media accounts namin para kapag nakita kayo o may nakakilala sa inyo, nakita kayo, ititimbre namin sa mga pulis nang sa gayon kayo po idadamputin. Maliwanag, ma'am. At dyan, pwede mo nang kontakin si Attorney uh, Alvin Esconde tulad ng sinabi mo na legal advisor mo.
Opo. Opo.
Okay. Sige. Uh, Sir Private.
Sir Raffy.
Sige po, tutulungan po namin kayo makapagsampa ng kaso.
Mer- Opo, Sir Raffy.
Okay.
Meron, bukod po doon, Sir Raffy, meron din po siyang, may sinend sa akin yung concerned citizen po na picture nilang dalawang magkasama nung sinasabi po ng concerned citizen po na P S G po.
P S G.
Opo, nakasama niya din po.
Presi- oh, so ibig sabihin, mahilig to sa mga sundalo. Presidential Security Group.
Opo, tapos may, may, bali po yung sinabi po ng concerned citizen po, nagreklamo din po sana yung ano, kaso po, hindi po nila magawang magreklamo kasi nga po, natatakot po sila siguro sa ano po.
So, bukod sa iyo, meron pang isang miyembro ng Presidential Security Group.
Meron po na sinend po sa akin na magkasama sila talaga sa personal po. Tapos may picture pa po sila.
Kate Ann, hindi ka natatakot?
Kaso hindi,
Mga sundalo, ang mga niloloko mo?
Sir, hindi ko po yun niloko, sir. Diyos ko po, alam po niya ang lahat dahil yung pong boyfriend ko, kinekwento ko po sa kanya lahat po ng nangyayari.
Okay.
Lahat po yung kinekwento ko sa kanya.
hindi ang
So, meron kang boyfriend ngayon na taga P S G, Presidential Security Group.
Opo.
Ah, ano siya? Ah, Army, Marines, o P N P?
Army po.
Army. Anong pangalan?
Sir, hindi naman po yung pinopoint dun eh. Hindi naman po siya kasali doon. Kung gusto niyo po siyang kausapin, tanungin niyo siya kung ano ginagawa ko sa kanya. Wala po akong ginagawa sa kanya.
Hindi, kaya, kaya nga ma'am, gusto namin siya mak- makausap, makuha yung side niya para alamin namin kung alam ba niya itong pinanggagawa mo dito sa kapwa niya sundalo. Kasi I'm sure sundalo din yung taga P S G.
Opo, sir. Bibigay ko po sa kanya yung number niya. Pero po, syempre, pa- sasabihin ko po muna sa kanya.
Opo, opo. Siyempre, ma'am, bilang isang sundalo rin, eh, he has to know na yung kapwa niya sundalo, eh, niloloko pala ng kanyang girlfriend.
Sir, hindi pa po kami noon nung nagkakilala kami niyan. Pati hindi ko yan niloko. Patunayan niyo munang niloko.
Anong ranggo po, anong ranggo po nung ano, P S G? Sabi niyo po, Philippine Army?
Private po.
Army, private din. Okay. Sa tingin mo, magkakilala sila?
Hindi po, sir.
Okay. Saan siya naka, kanino siya naka-detail na?
Sir, sasabihin ko na lang po yung off-air, yung ano niya, yung pong mas maganda po yung hindi po yung sa ganyan.
Opo.
Kasi yung pangloloko po na sinasabi niyan, hin- wag po, sir, sana, hindi wag po kayo magagalit. Wag niyo po muna akong i-judge dahil gusto ko pong patunayan sa court po. Kung magdadating kami sa court, dun ko po papatunayan lahat ng po niya nagsasabi niya po.
Opo. Opo. Naintindihan ko po, ma'am. Karapatan niyo po yun, ma'am, na para patunayan sa court.
Opo, sir. Hindi po, hindi po, sir, sinasabi niya na porke nag-complain siya dyan, tama siya. Nag-complain siya para magpasikat dyan. Hindi ganon. Wag, wag niya po akong anuhin, sir, dahil kaya ko pong ipaglaban yung sarili ko kahit saan po kami magdating niyan.
Okay, sige po. Opo. Ma'am, hindi po siya nagpapasikat. Ang kanya lamang is inilalabas niya ang kanyang sama ng loob at gusto niya makakuha ng hustisya.
Hindi, sir. Nag-uusap po kami niyan.
Okay.
Hindi, sir. Kinakausap ko po yan, sir. Sabi ko po sa kanya pag naibiyahe na. Ay, hindi, hindi niya po. Pinapagpilitan niya po. Sabi niya, ayoko kasi kitang mapahamak, ganto, ganto. Sus!
Meron pong conversation po na sinabi niya po, makailang beses niya na po sinabi na ibabalik niya po yung three hundred K ko po.
Pag na-deliver ko na, na-deliver ko na ba?
Pero hindi, hindi niya pa po binibigay.
Okay, sige.
Na-deliver ko na ba?
Yung time po na may screenshot po kami na conversation po namin na magkikita po sana kami sa S M Marikina. Kaso po, hindi po natuloy kasi po, hindi po siya sumipot. Tapos ang sabi niya po, ipapadala niya na lang yung A T M ko at saka yung passbook ko sa Lalamove.
Sige.
May dumating po na Lalamove. Pagdating na pagdating ko po dito sa ano namin po, sa unit po namin, may nag-abot po sa akin ng A T M ko. Tapos tinanong ko po kung ano pong address na nagpadala. Hindi, ang sabi po, nagkita lang po sila sa S M Masinag po.
Okay, private, private pabalate. Sige, off-air, kukunin namin yung pangalan ng uh, boyfriend niya ngayon na taga P S G para ipaalam namin sa kanya o tatanungin namin siya yung P- S G kung ano yung reaksyon niya na kayo ay niloko nitong si Kate Ann, kung alam na niya ba itong pinanggagawa ni Kate Ann sa inyo, things like that, okay? Huwag mo ibabaw ang telepono and then pwede na tayo mag-umpisa magsampa ng kaso laban sa kanya. Last word, Ma'am Kate, anong gusto mo sabihin kay Sir, Sir uh, Juvic?
Sir, wait lang po. Wag niyo pong sabihin na niloko dahil hindi naman po natin, hindi niyo naman po alam yung pong totoong istorya kasi para pong yung side niya lang po yung pinapakinggan niyo dito eh.
Opo.
Hindi po yung porke wala daw siyang nakita ganto-ganto. Hindi po dapat tayo, sir, naniniwala basta-basta sa mga pinagsasasabi agad ng isang tao. Dapat po imbestigahan po kung gusto po nilang imbestigahan. Kaya nga po, ang inuulit ko po yung sinasabi ko, kung gusto niya pong magkaso, sige po, haharapin ko po siya.
Opo, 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 opo. Kaya nga po, three hundred thousand ang uh, nawawala sa kanyang A T M or na-withdraw mo sa kanyang A T M na sinabi yung pambili ng kahoy, samantalang wala naman palang kahoy.
Opo, sir.
Pag naibalik mo yung pera, tapos na yung problema. Kailan mo ibabalik yung three hundred nine thousand?
Oh, hindi po, sir. Yung pong panghuhusga niya sa akin, pagpaparatang na panloloko, ano pong may... Gusto ko po...
Hindi, kaya, kaya nga ma'am, para lumitaw na kayo po yung nagsasabi ng totoo, para lumitaw na talaga ikaw hindi nanloloko.
Opo, sir. Wala pong problema. Sabi ko po sa kanya. Sabi ko po sa kanya, sige.
Ma'am, ma'am, kailan mo ibabalik yung three hundred nine thousand?
Monday, sir. Monday.
Monday. Sige po. Pag binalik niyo po mo on Monday yung three hundred nine thousand, so wala lang issue against you, okay?
Oo, sir. Pero siya naman po yung bibigyan ko ng issue dahil yung pong mga paratang niya sa akin na manloloko daw po ako.
Well, karapatan niyo po yan, ma'am.
Hindi ko po yung papalagpasin.
Kontakin niyo po si Attorney Exconde kung sa tingin niyo po, ah, kayo po ay...
Ye- yes po, sir. Yun po yung sinabi ko po.
Sige po.
Hindi ko po siya papalagpasin, sir.
Pero po, opo, for the meantime, ma'am, isoli mo po yung three hundred nine thousand.
Hindi.
Pag nasoli mo yan, then wala ka ng kaso na poproblemahin mula kay Private Juvic. However, kapag hindi mo na isoli yon, then may kaso ka. Okay?
Okay po.
Very good. Salamat po, Ma'am Kate Ann Madraga.
Thank you din po.
Good afternoon po. At uh, Private Juvic, huwag mo ibabang telepono, kausapin kayo ng staff, okay? Private sir.
Opo.
Magandang hapon po at mabuhay kayo mga sundalo. Sir.
Opo. Salamat po, Sir Raffy.
Yes, sir. Kawawa naman tong si uh, Private Juvic Pabalate. Ang hirap po ng buhay ng isang sundalo.
Opo.
Tuwing ikaw ay nasa field, sabi nga nila, yung isang paa mo ay nasa hukay. Kaya nga bayani ito, itong mga sundalo natin. Tapos lolokohin mo pa. Nakakaawa naman. three hundred nine thousand. Ang laking pera yan, oh. Ilang buwan niya yung pinaghirapan, pinagpawisan. That's big bucks. three hundred nine thousand. Na in love. Ang kasalanan nandito ni Sir uh, Private Juvic Pabalate ay na in love siya. Yun lang talaga ang kasalanan niya.
Umibig lang.
Umibig lang siya. Kaso mali yung taong inibig niya. Ang ipinalit sa kanya, sakit ng dibdib at sakit sa bulsa.